Nauna pa sa akin.
Kabilang ang mag-ina ni Elmer sa sampung nasawi sa disgrasya sa S C T E X kahapon matapos salpukin ng isang bus ang isang van, dalawang S U V at eighteen-wheeler.
Ito pong uh, panglimang bus, yung pong Solid North Transit Incorporated, ito po yung uh, uh, bumangga doon sa apat na vehicles na nabanggit ko mm. na nakahinto na po sa toll plaza ng S C T E X.
Yuping-yupi ang van at S U V na naipit sa gitna ng bus at truck.
Napipi ng husto yung dalawang sasakyan na na-sandwich. After siyang tinamaan ng bus, kung makikita lang ninyo yung ano nakita namin kanina, parang yung sardinas na sama-sama sa loob nung dinatnan namin. Kaya medyo nahirapan kami sa pag-extricate kasi tatamaan mo yung may tatamaan ka sa katawan ng mga nandun sa loob eh. Sa bago mo sila mailabas.
Isa lang ang nakaligtas sa van na may sakay na siyam na tao. Ang pinakabatang nasawing pasahero nito, apat na taong gulang ayon sa mga otoridad. Patay naman ang mag-asawang sakay ng S U V habang nakaligtas ang kanilang dalawang taong gulang na anak.
Hindi ko rin po akalain kanina na, na may bata pala doon kasi hindi umiiyak yung bata, wala, wala kami narinig na komosyon. Nung yung kotse na yung aming bubuksan, naano rin ako kasi nakita nandun yung, ba, yung two-year-old boy, naka-car seat nga. At uh, minor ano lang yung nat natamo niya, minor injuries lang naman.
Inilipat na sa ospital sa Bulacan ang bata. Iniuwi na rin doon ang mga labi ng kanyang magulang.
Magbabakasyon lang po yung family sa
Posible magkaroon ng rollback sa presyo ng langis sa susunod na linggo. Base sa inisyal ng projection ng mga oil industry players, maaaring bumaba ng seventy-six centavos per liter ang presyo ng diesel, habang nasa seventy-two centavos naman ang inaasahang rollback sa gasolina at bawas na sixty-eight centavos sa kerosene. Sa Lunes, i-aanunsyo ang final oil price adjustment na ipatutupad sa araw ng Martes, May six.
Patok sa panahon ngayon ang remote work o mga trabahong pwedeng gawin sa bahay o saan mang parte ng mundo. Ang mga remote professionals na ito ay tinatawag na digital nomads. Kamakailan ay inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Executive Order Number eighty-six o Authorizing the Issuance of Digital Nomad Visa. Sa ilalim ng kautusan, pinapayagan ang mga banyagang remote worker na manatili sa bansa ng hanggang isang taon at may posibilidad rin para sa renewal at multiple entry.
Ella, simula ngayong araw May two hanggang May seven ang itinakdang araw ng Commission on Elections para sa final testing and sealing ng mga automated counting machine na planong gamitin o gagamitin sa darating na twenty twenty-five midterm elections.
Pinangunahan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang final testing and sealing ng mga automated counting machine o A C Ms dito sa Pateros Elementary School, kung saan bahagi ng nasabing proseso ang pagsiguro na gumaganang maayos ang mga makina at handa na ito sa botohan sa May twelve.
Limang araw bago sumapit ang huling araw ng online overseas voting sa Taiwan ay nagpaalala ang Manila Economic and Cultural Office o MECO sa mga Pilipinong registered voters na bumoto na. At dahil online na ang pagboto sa Taiwan, mas madali para sa mga kababayang botante ang makaboto.
Uh, they have to be sure that they are a registered voter on site, and uh, they have to check with the certified list of overseas voters. Then enroll during the period March twenty to May seven.
Inihayag ni House Quadruple Committee Chairperson Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers na pinasok na rin anya ng fake news vloggers ang local political scene. Giit nito, may mga inuupahan umanong fake news vloggers ang mga partikular na gobernador, kongresista at maging alkalde para sirain ang reputasyon sa social media ng mga katunggali nila sa eleksyon. Kaya apela ng kongresista sa National Bureau of Investigation o N B I at Philippine National Police o P N P, imbestigahan na ang mga ito at magsampa ng kaukulang reklamo.
We really need to put an extra effort for our Alyansa candidates. As I've said in a number of our gatherings here, we have to vote straight Alyansa. We really, really have to go that extra mile for them.
Formal nang kinwestiyon ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o I C C para imbestigahan ang mga reklamo laban sa dating presidente. Sa kanilang isinumiteng challenge sa pre-trial chamber ng I C C, hinimok nina Attorney Nicholas Kaufman at Dov Jacobs ang korte na ipatigil na ang proceedings laban sa dating Pangulo at iutos ang agarang pagpapalaya dito. Katwiran nila, hindi natugunan ang mga kondisyon sa mismong Article twelve ng Rome Statute para mapasailalim sa jurisdiksyon ng I C C ang dating Pangulo. Hindi na kasi partido sa Rome Statute ang Pilipinas nang iutos ng pre-trial chamber na buksan ang investigasyon noong September fifteen, twenty twenty-one dahil March twenty nineteen pa naging epektibo ang pagkalas ng Pilipinas sa I C C. Sa naunang pahayag ni Attorney Kaufman, sinabi nito na naniniwala siya na mayroon silang matibay na argumento, ngunit nasa mga hukom pa rin ng I C C ang pagpapasya hinggil dito.
I've said already in the media that I think it's a compelling argument, but the ultimate arbiters of that argument are the judges themselves. And it's not for me to tell them how to find Ultimately, uh, what they believe is the correct decision, mm-hmm. the correct judgment. Mm-hmm. I hope they will accept my argument.
Haharap ngayong araw si C I D G Director Police Major General Nick Torre sa korte sa Makati para dumepensa kung bakit no-show siya sa preliminary investigation ng kinakaharap na kasong serious illegal detention. Kasunod ito ng hindi pagsipot sa subpoena ng Makati Prosecutor's Office noong April twenty-eight para magpaliwanag sa reklamo ng isang babaeng negosyante. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, wala kasing natanggap na summons si Torre na sinisilip ang posibilidad ng pananabotahe laban sa kanya.
Hali Ella, sa inilabas nga na kautusan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ay labing limang bus lang ng Pangasinan Solid North Bus Company ang pinatawan ng thirty-day suspension. Ipinasusurrender na rin ng L T F R B ang plaka ng nasa labing limang bus na may biyaheng Lingayen, Pangasinan to Cubao sa Quezon City. Kakibat din ng naturang suspensyon ay ang pagsasailalim sa road safety, safety seminar ng operator and drivers ng nasangkot na kumpanya, pag-undergo sa compulsory drug testing ng operator, driver at konduktor at pagdaan sa roadworthiness inspection ng lahat ng bus na pangas-, pangangasiwaan ng Land Transportation Office.
Tinanggal sa pwesto ng Malacanang si National Commission of uh, Senior Citizens Commissioner Raymar Mansilungan. Batay sa desisyon ng Office of the President na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, napatunayang guilty si Mansilungan sa mga kasong serious dishonesty, grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ito ay may kaugnayan sa reklamo ni Miguelito Garcia at Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes.
Nangangamba ngayon ang ilang magsasaka sa bayan ng Irosin, Sorsogon na baka tuluyan na silang malugi bunsod ng patuloy na paglabas ng abo dahil sa aktibidad ng Bulkang Bulusan. Kanina naabutan pa namin ang ilan sa mga residenteng pilit isinasalba ang kanilang mga tanim na gulay. Ayon naman sa ilang mga opisyal ng barangay na apektado ng ashfall, sana ay patuloy silang matulungan habang, habang hindi pa bumabalik sa normal ang hanap buhay ng kanilang mga residente. Sa ngayon, Ella, tuloy-tuloy ang pag-ikot ng Municipal Agriculture Office ng Bayan ng Irosin upang makapagsagawa ng assessment sa mga nasirang pananim sa mga apektadong lugar.